Portfolio update para dito sa ginagawa kong trading challenge. Bale same pa din yung tatlong hawak ko, FNI, Keeper, saka SMC. Ang napalitan lang is yung Plus. Bale, si Plus pinalitan ko ng LTG. So explain ko lang yung nangyari dun sa Plus. First, punta muna tayo sa records. Ayan, kung makikita nyo yung na gain or na loss ko kay Plus is 2,718 pesos. Bale, mali kasi yung ano ko dyan. Late ko lang napansin na mas mataas pala yung risk percentage na naset ko kay Plus. Bale, hindi ko na-modify yung ano ko, yung risk calculator ko. Bale, ang original ano ko dapat dyan, ang original risk percentage ko dapat kay Plus is 1.75%. So, bale, kung masusunod yung 1.75%, dapat around 1,750 pesos lang yung ano ko, yung loss ko. Pero dahil nga na hindi ko na ano, late ko lang napansin na mali pala yung nalagay ko or naset kong percentage ng risk is halos na doble yung loss ko. So, ayun. So, dito lugi ako ng 2,700 pesos. Check natin yung chart kung ano yung nangyari. Punta lang ako sa layout. Plus, ayan. So, kung mapapansin nyo, okay, sige, discuss ko na lang muna yung entry, ano. Tingin ko fair lang na, ano, dito ko binili yung, ano, binili yung Plus sa level na to, sa 28 pesos. Kasi yun nga, yung goal is parang hinahabol natin yung discount. Kumbaga parang ang initial ano ko dito, interpretation ko dito is since bumagsak nga siya ng 3.25%, so bali hinabol ko yung discount ni Plus. Pero hindi naman siya totally nagmamatter sa ano, sa or kung meron ba siyang direct implication dun sa momentum trading. It happens ano kasi most of the time na mali talaga yung ano mo or hindi papabor sa'yo yung galaw ng price. So Sa case ni Plus, ayun nga, after 3 days bumulusok siya at nahit yung cut loss point natin. So, ayun lang. After nyan, bale, umakyat siya next 2 days. Pero, hindi naman siya, ano, hindi naman ako nanghihinayang kasi yun talaga eh. Kailangan masunod yung trade plan natin. Pwedeng mali yung strategy ko na kinat ko siya dito. Pero dahil nga meron tayong trade plan, kailangan or mahalaga na nasusunod natin yung trade plan. Kung talagang aakyat pa si Plus sa mga susunod na araw, magbibigay naman niya ng signal eh. So, pwede naman tayong mag-entry ulit kapag meron na ulit siyang binigay na signal. So, pero ngayon sa ngayon, hindi ko pa nakikita na ang tawag doon, hindi ko pa nakikita na pwedeng magtuloy-tuloy pa to unless ma-breakout niya tong level na to from 30. Pero hanggat nasa range siya ng 29 to 26, hindi pa ako convinced kasi yun nga, nag-breakdown siya. At yung mga sumunod niyang candle is mga maliliit na candle na lang. So for me, para sa akin yung mga maliliit na candle, sign siya ng weakness pagdating sa momentum. So yun lang. Then yung bago ko palang nadagdag is LTG. Ayan. So obvious naman yung LTG breakout. Bale, ayan. Nung nag-breakout, nag-place na tayo ng order. So, abangan lang natin sa susunod na mga araw. Tapos i-discuss ko na lang din kung anong latest update para dito sa position na to. Pero sa ngayon, yun pa lang naman yung mga position ko. Wala pang significant na galaw yung iba. So, need na lang muna siguro natin mag-antay for now. So, yun lang. See you sa next video.